C S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nation.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Inaresto ng mga tauhan ni Police Lieutenant Colonel Roden Folache, hepe ng Calapan City Police Station at City Drug Enforcement Unit, katuwang ang puwersa ng P D E A Mimaropa, ang isang trenta anyos na lalaki na online seller at delivery rider dahil sa pagbebenta ng umano'y shabu sa isang pusher buyer sa Sitio Manahan, Barangay Santa Isabel, dakong alas otso beinte ng gabi noong Setyembre tres. Ayon kay Folache, nakilala ang sospek sa alias J M nang ito'y makipag-ugnayan sa isang police asset na nagpanggap na buyer kung saan sila'y nagkasundo sa nasabing barangay sa kasagsagan ng malakas na ulan. Sakay ng motorsiklo ang sospek na makipagkita sa buyer at nang magkaabutan na ng pera at isang heat-sealed transparent plastic sachet ay dito na dinakip ang sospek sabay sinabihan ng kanyang mga karapatan. Nakuha kay alias J M ang uh, dalawampung uh, plastic sachet na naglalaman ng pinaghinalaang shabu at dahil ito'y may mga malalaking tipak at may bigat na humigit kumulang labing apat na gramo at tinatayang may street value na ninety-five thousand pesos. Kinumpiska rin ang dalawang malalaking plastic uh, kung saan nakuha ang mga kontrabando, gayon din ang sinakyang motorsiklo at ang buy-bust money na five hundred pesos. Naharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang suspect na kasalukuyang nasa kustodiya ng Calapan City Police Station. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po sa himpilan ng D C S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,